Panauhing Pandangal, Ginoong Eduardo G. Bobier. Pangulo ng Pambansang Mataas na Paaralang Bokasyonal ng Magallanes Alumni Association, Binibining Brenda C. Lee. Ating punong guro, Ginoong Cyril E. Del Valle. Punong Kagawaran Akademiko, Binibining Christy L. Peña. Punong Kagawaran Teknikal Bokasyonal, Ginoong Francisco H. Joquino. Kawan ng mga guro, mga magulang, kaibigan, sa mga kapwa ko nagsipagtapos, at sa lahat ng naririto ngayon, isang magandang gabi sa inyong lahat. Isang karangalan para sa akin ang makapagsalita rito ngayon bilang isang outstanding graduate ng klase dalawampu dalawampu't lima. Batid kong ang bawat isa na nagtapos ngayon dito sa ating alma mater ay naani na ang bunga ng kanilang pagtsatsaga, pagsusunog ng kilay at pagsisikap. Bilang isang ara sa akin ang mga pagsubok na hinarap ko sa senior high school. Naniniwala ako sa salawikain ng ating pambansang bayani na si Gat Jose Rizal, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Madalas nating marinig ang salawikaing ito at parati rin itong mananatili sa aking isip at puso. Sa loob ng dalawang taon ng pagiging isang mag-aaral sa senior high school, kasabay ang mga pagsubok sa larangang akademiko at sosyal, ay nakaramdam ako ng bigat, pagkabalisa, pagkalungkot, at pagiging masaya. Sari-saring pagsubok ang nalampasan ko bilang isang mag-aaral sa General Academic Strand o G A S. Role-play, pananaliksik, takdang aralin dito, proyekto roon, aral dito, aral pa roon, practice rito, at presentasyon doon. Uuwi ding may gawaing bahay at may higang mayroong mga iniisip na bagay na mabigat sa damdamin dahil sa hamon ng buhay. At siguradong mayroon din kayong mahihirap na pinagdaanan, kapwa ko nagsipagtapos. Subalit, noong ako ay nasa ikalabing dalawang baitang na, mas naging mabigat ang lahat. Mas marami ang asignatura ng mga nasa pang-akademikong track. Kasama ang mga kapwa ko mag-aaral sa pang-akademikong track tulad ng Accountancy Business and Management, A B M, at General Academic Strand, G A S, ay naitawid din namin ang mga pagsubok ng magkakasabay.
Sa mga kapwa ko mag-aaral, dumaan din tayo sa mga pagsubok na halos sumagad sa lingap ng ating unawa at pagkatao. Mga salitang mapanakit at paulit-ulit na tumatatak sa aking isipan at damdamin. Pero ang hamon ay nagbangon ng mas nag-aalab na pagpupursige upang patunayang walang magkakatulad na tao. May kanya-kanya tayong pagtugon sa hamon ng buhay. Kaya para sa akin ay masakit ang maikumpara kaming mga nasa pang-akademikong track at ang aming grado sa nasa T V L dahil sa katunayan ay iba-ibang pamantayan ng pagbibigay ng grado ang iba-ibang guro sa mga asignatura. Malaki ang aking natutuhan sa karanasang ito. Pinagtibay nito ang aking hangaring lagpasan ang kung ano at sino ako sa aking mga naabot sa pag-aaral. Pinag-ibayo din ito ng mga kaalaman buhat sa nakalipas. Anumang hirap ng bawat asignatura at gawain, kalakip ng paghangad ng mataas na grado ay paglago bilang isang tao. At nakim-, at nakamit ko rin ang tagumpay sa iba't ibang larangan. Ang mga parangal na ito ay hindi ko makakamit kung walang mga tumulong sa akin upang makarating ako rito. Kaya naman ay nais kong pasalamatan ang mga sumusunod. Una sa lahat ay nais kong pasalamatan ang Poong Maykapal dahil sa kanyang biyaya ng karunungan at sa paggabay sa akin tungo rito. Pangalawa ay lubos ko ring pinapasalamatan ang aking pamilya sa kanilang suporta, lalo na kay Mama na nagtrabaho ng maraming taon sa ibang bansa bilang isang D H para lamang matugunan ang aming mga pangangailangan sa pag-aaral at maging sa personal na buhay. Kung ito man ay iyong mapanood, Mama, dahil wala ka ngayon, dalangin ko ang ligtas kang makabalik sa amin sa kabila ng iyong hamong kinakaharap. Lubos akong nagpapasalamat sapagkat dahil sa kanila ay nariri-, naririto ako ngayon kasama ninyong magtapos. Ang mga parangal na ito ay inaalay ko sa inyo, Mama at Papa. Kulang ang salitang salamat kaya pagsisikapin kong maabot ang aking mga pangarap para masuklian ang paghihirap ninyo sa aming magkakapatid. Sa aming magkapatid. Sunod ay nais kong pasalamatan si Briggs dahil sa kanyang pananatili sa aking tabi.
Sa iyong pag-alalay tungo rito, sa iyo ako bukas pagdating sa aking mga pinagdaanan sa aking pag-aaral. Isang biyaya ka sa akin dahil hindi lahat ng tao ay mayroong napagsasabihan ng kanilang pinagdadaanan sa buhay. Nanatili ka at ako ay iyong sinuportahan ng lubos pa sa aking iniisip. At saka, nais ko ring pasalamatan ng aking mga kaibigan na sina Liza, Fatima, Karen at Angela dahil sa suporta nila sa akin. Sa pagbibigay ng kasiyahan at pagiging sandigan ko sa oras ng kagipitan. Sa mga guro na tumatak sa aking isipan ngayong senior high school, Ginoong Christian Dipon, Binibining Tiny Balona, Binibining Anna May Britizon, Binibining Luella Jane Laura, Ginoong Roy Apuya, at sa matyaga naming tagapayo na nagbantay sa amin. Maging ang mga naging guro ko sa junior high school at sa ibang guro na sa senior high school ko lamang nakilala. Maraming salamat po sa inyong lahat. Dahil sa inyong kahusayan sa pagtuturo, ay mayroon po akong mga aral na napulot na magagamit ko sa buhay sa hinaharap. At ang mga gintong medalya na nakasabit sa leeg ko ngayon ay dahil sa, naka- sa napaka-epektibo niyong pagtuturo. Mas nahasa po ninyo ang aking kaalaman sa pag-aaral man o sa tunay na buhay. Bilang karagdagan, salamat din sa mga kapatid ko sa A B M at G A S. Princess, Justin, Ashley, Noela, Jaya, Athea, Adrian, Michael, Briggs, Andrew, Kuya J R, Jane, Lawrence, Christy, Karen, Angelica, Kyla, Jasmine, Crystal, Antoinette, Fatima, April, Krishna, Jane Hiloma, Rizaline, Carmela, Razal, Camille, Eliza, Angela, Stephanie, Cheska, Nicole, Jane Perez, Shane, at Luisa. Nagagalak akong makilala ko kayo at nakasama sa senior high school. Maraming salamat sa pananatili sa kasiyahan at kalungkutan sa loob ng ating silid-aralan. Sa inyong walang sawang pagsuporta at pagtitiwala, ako ay lubos na nagpapasalamat. Bilang pasasalamat sa mga taong tumulong sa atin, lalo na sa ating mga magulang o guardians, maaari niyo na silang lapitan upang magbigay ng tanda ng inyong pasasalamat.
Ating mga pangarap. Kahit gaano man kahirap ang buhay at gaano man mapaglaro ang tadhana, umusad tayo at harapin ang mga pagsubok ng buong tapang. Huwag tayong matakot na sumubok ng ibang bagay at huwag matakot na magkamali. Piliin natin ang matuto ng higit pa sa ngayon. Palagi rin natin piliin ang maging malakas ang loob. Dahil kahit ilang beses man tayong madapa sa buhay, ay mayroon tayong lakas para bumangon at manatiling tinatahak ang sari-sarili nating landas tungo sa ating sariling tagumpay. Hangad ko ang makahanap tayo ng mga taong handa tayong tulungan upang mapabuti ang buhay at mga taong mayroong dalisay na puso at puno ng kabutihan para tayo ay matulungang magtagumpay. Lagi nating ipamalas kung ano ang ating mga natutuhan sa nakaraan at ipagmalaki kung ano at sino tayo ngayon buhat sa mga nagdaang aral sa buhay na natutuhan natin. At sa mga susunod nating pagkikita, nawa ang lahat ay masaya at maayos na ang buhay. Dahil ang buhay ay hindi nagtatapos sa mga matataas na grado, medalya at iba pang material na parangal. May mga panalong naghihintay sa atin sa hinaharap at hindi natin ito kailangang madaliin. Ang mahalaga ay humahakbang tayo paunti-unti tungo rito. At gaano man kalayo o kataas ang ating marating, manatili sana tayong mapagkumbaba sa ating kapwa. Muli, ako si Gian B. Epartinez, produkto ng paaralang elementarya noon ng Aguada, produkto na rin ngayon ng pambansang mataas na paaralang bokasyonal ng Magallanes galing sa General Academic Strand. Mabuhay ang ating alma mater, mabuhay ang klase dalawampu dalawampu't lima. Maraming salamat po.